Ulit ka, electric pa naman.
Mga pintor.
Electric pan.
Electric pan sa rice cooker na lang sa akin.
Oo. Oh. Turbo, turbo sa'yo, Choy.
Electric pan, pwede na ako dyan.
Ikaw ba, Chor? Meron na. Hintay mo yung TV.
Yun dyan. Yun dyan.
Ayun.
Oo.
Mga maliit muna para maubos.
Oo.
Pampinali yung TV.
Yun.
Rolando Sumino.
Ay.
Naku nang.
Allah.
Kay Boyet.
Ayoko niyan. Turbo na yun, yung panggiling.
Kuya Will, ano ba yung ano mo? Tambiolo mo? Ano? Arnola? <laughs>
Federico Riano.
Si Federico, wala nang TV. Wala nang TV, pare. <laughs> Nakaraan ah. Wala nang TV, pare.
Wala na. Nasa kanya yung TV nung nakaraan.
Wala nang TV.
Oo, sa kanya yung TV nung nakaraan eh. Atek! Oo.
Ah, swerte pa rin.
At least meron pa rin tek, no?
Ano ba bibigyan natin?
Okay na, Tek. Alam mo na. Tek, kanino pupunta yan?
Cooker, cooker.
Rice cooker. RB Labong.
RB.
RB, oh.
Ay, RB, tama, bago.
Ang ganda.
Yan, bagong asawa. Pangarap mo, B.
Ayan, electric pan, bago boss.
Okay, Kuya Boy. Electric pan. Sa'yo.
Asinto.
<laughs> Meron na.
Bura. Ay, Butikol.
Wala sa sinto?
Butikol. Dito
Puro pintor po. Lahat ng pintor meron. Sino lang pintor hindi nabibigyan?
Nawala na.
Lahat na meron na, no?
Buhay na si Butikol.
Lahat po ng pintor merong regalo.
Ano?
Yung lahat ng pintor, no?
Oh, lahat ng pintor. Sama-sama eh.
Yan, ganyan.
Lah, ganyan. <laughs> Akin na. Ay, namimili po.
Ay, puta, nagtago. Lumabas din na nagtago.
Paningit, paningit, paningit.
Paningit, paningit.
RJ Saluya.
RJ.
Turbo. Turbo.
Yeah!
Turbo.
Pare-parehas kayo ng tatay mo.
Turbo, turbo.
Yan, anak po siya ni Foreman. Si Foreman, electric pan. Siya rin electric pan.
Oh, pareho sila.
Domingo Lim.
Duming.
Mandoming!
Duming. Mamboy.
Oh, ayos ah. Saan ba yun?
Wala.
Oh, ito na.
Ayan na.
Oh, boy.
Ayun pala ang hinihintay niya.
Swerte, boy. Boy, sasaingan ka na na ano, kahit matutulog ka.